Ah, bili na kayo. Ito, binebenta ko tong suklay na to. Ang suklay na to, <clears throat> excuse me, ang suklay na to, ano lang to. Ah, bebenta ko siya ng two million. two million pesos. Bakit two million pesos ang comb o suklay na to? Dahil ang suklay na to, ah, dahil sa suklay na to, pwede kayo, yayaman kayo, yayaman kayo. So, pag binili niyo itong suklay na to, ah, pwede kayo magkaroon. Magkakaroon kayo ng one million pesos every day. Every day. Ganito na sasabihin nyo, ah, ah, mahiwagang suklay, please. Ah, ang hiling ko po, bigyan nyo ako ng one million pesos every day. So, ah, bibigay niya yung suklay. Yung suklay, di ba ito yung suklay? Ilalagay mo siya sa drawer. Tapos, um, after, uh, after one hour, yun, yung suklay na to, magugulat ka na lang, yung suklay, meron na siyang kasamang one million pesos. Kasi ito pa, itong suklay na to, kaya to two million, ah, kasi yung suklay na to, ano siya, magkakaroon ka ng house and lot, house and lot. Tapos, um, house and lot, meron pang mga security to. <laughs> House and lot, may mga security pa tong suklay na to. Ah, tapos ito pa, kaya two million pesos to, kaya two million pesos to suklay na to. Um, that, pwede ka pang gawin nito ng suklay. Itong suklay na to, pwede ka gawan ng ano, um, magkakaroon kayo ng hospital. Hospital. Oo, hospital. Bibigyan kayo ng hospital. Tsaka itong suklay na to, itong suklay na to, ah, bibigyan ka pa niya ng, ano, ng sports car. Sports car, Ferrari, Lamborghini. Ikaw lang mismo kung anong gusto mong sports car. Tsaka big bike, yung mga, ah, Aerox, ganyan. Itong suklay na to, ikayayaman mo, no? So, ano pa hinihintay nyo? Bumili na kayo. Itong suklay na to, two million lang. Suklay na to, two million lang. Dahil sa suklay na to, ah, magiging, ah, milyonaryo kayo everyday. Ah, kaya kang bigyan ng suklay na to ng, ah, one million pesos everyday. So, araw-araw may one million ka. Ah, i-, i-risk nyo na. Ah, mag-ipon na kayo ng two million. Isipin nyo, yung yung two million, yung two million, yeah, su-, suklay na to, two million. Kung tutusin, two million lang, no? two days nyo lang, two days lang. two days lang, mababayaran nyo na, di ba? O, two million, two days lang. So, sa isang linggo, may seven million na kayo. Eh, pag binili nyo nga itong suklay na to, pag binili nyo nga itong suklay na to, na two million, eh, everyday nga may one million kayo, no? So, pa, at, grabe, sobrang yayaman kayo. At ito pa, ito pa, at itong suklay na to, may bonus to. May bonus, meron pa tong bonus. May bonus tong suklay na to bukod sa, Bukod sa house and lots, hospital, sports car, tsaka everyday na one million, no? Ito ang bonus. May bonus tong suklay na to. Ah, meron kayong libreng, may libreng sampung zombies. May libreng sampung zombies. Ah, ano pa hinihintay nyo? What are you waiting for? Ah, bili na kayo ng aking suklay. two million lang. Thank you.